Pwede ka na tug anak. Ha? Papi, good evening. Papi ko, good evening, papi ko. Ano po si papi, guys? Naka... Saya kung giingon ni mo, anak. Maglab ni mama ang anak. Kapilangga, kapalangga, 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 kapalangga. Naglab ni mama, naglab ni mama. Si papi ko, good evening, anak. Good evening, palangga ko. <laughs> Kalab na, oi, hala i gilab gis mamalisag maayo oi, kay umang kutagda ganina god. Busy ka itos papi ganina. Agoy gilab si mamalisag maayo oi Agoy oi, grabe paglaban ni bata oi. Gilab gig mas mamalisa oi. Inabot na stiil oi. <laughs> si bless mama bi. Tugasanto iho, pagkagwapo sa kong anak. Gapuha <laughs> na ni papi na ko, ko pinangga ni mama, oy. Nako pa kay kaligo day anak. Kil, kila, kil. Oh. say good evening to your viewers, papi. Ay, nagpidyo no? <laughs> uy, ulo, y. Sige, camera sa kong bibiho, Koto na, iho. Huh? oh <laughs> ayan po guys, good evening once again. This is Papi's update. So ayan po mga palangga. Uh, time check here is around 9 p.m. So patungo na po kami pupunta doon sa kwarto. So ayan. Katol imundungan Ha? Katol iho ko. I-check ni Mama Lisa, eh. I-check naman mali sabi. Agoy, oy. Oh. Busy naman kayo ni akong anak. Ay. <laughs> Tag doon kasi <kiss> Mama Lisa. <laughs> Kapinangga. Asa may katol si Dunggan? I-check ni Mama Lisa. Hala, kahugaw sa Dunggan ah. Kinang na. Kinanglan limpiuhan na kini imong Dunggan, bibiko ko. Mag-say goodnight kasi imong viewers, anak. Papi. Hukot pinangga sa anak ko, eh? <laughs> Magsi good night kasi mga viewers eh ho sige na. Ina guys, good night guys. Matutulog na po kami ni Mama Lisa, guys. ko kuto ni eh isa eh. isa Na guys, good night mga palangga. Matutulog na po kami ni Mama Lisa, guys. Ingon ni Papi. Eh kagwa po ni anak. Ay, hey, bless Mama again. Halo kuto anak. mo tak man to mo anak yes anak <laughs> kabuutan sa kong anak oh. gilab mag mamalisag maayo ani si good evening to your viewers iho pagkagwapo sa kong iho mag thank you kas imong viewers Ina hello guys, good evening, good night, sweet dreams. Matulog ng bibig. Giduka na bibi papi. Oh, lagi duka na. Uy. Oh, lagi duka na. Giduka. E mag say goodnight kasi mga viewers pa nga ako. Ina e guys, happy bliss Sunday. Matutulog na po si papi guys. Papunta na po kami sa kwarto. <laughs> Ay, ka cute gina ni bata wala ka cute ni mog tele hoy <laughs> ka cute gina ni tila gano Ano cute ni tila sa kong bibi mara naman ni gay bibi ayaw ko pa ka Ayok pa ka <na. laughs> mamalisa, bibi ko <laughs> cute ba ganyan ni tila na o oh. mora mo nagbayot ni bata ala ka cute gano sis <laughs> Kakitog tila na akong bibi anak. Uy, mora ni tinood nga bata ni mama. O oh, anak, tinuaday kang bata ni Mama Lisa eh iyo. Ayan po, guys. Good evening, good evening, good evening. Good night, good night. Happy Bliss Sunday to all of us. So, ayan, this is Puppies Update for tonight episode. Uh, salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. I love you all. Maraming salamat and good night, everyone. Happy Bliss Sunday. And po si papi matutulog na po. Kami guys, thank you thank you for watching everyone. I love you all.